Ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima, opisyal na lumabas ang schedule ng S S S at G S I S Pension at kasama rito ang one-time na labindalawang libong piso na ipinamimigay na ngayon. Kung ikaw ay pensioner, tagapag-alaga ng pensioner, o kaanak ng may-ari ng pension, makinig ng mabuti dahil ito ang mga impormasyon na kailangan mong malaman agad. Huwag mag-scan ng iba pang video dahil sasabihin ko rito ng malinaw kung sino ang kwalipikado, kailan eksaktong matatanggap ang bayad, paano i-update ang iyong detalye para maiwasan ang pagkaantala, at kung paano iwasan ang mga scam na kumakalat habang maraming tao ang naghihintay ng pera. Ito ay direktang ulat, walang paligoy-ligoy, at sisiguraduhin kong matatapos mo ang panonood na may malinaw na plano at alam ang susunod na gagawin. Ang opisyal na anunsyo mula sa S S S at G S I S ay nagpatibay na ang Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima pension schedule ay nailathala na, at ang special one-time payment na labindalawa libo ay kasama sa disbursement para sa mga kwalipikadong pensioners. Para sa maraming pamilya, ito ay malaking ginhawa dahil papalapit na ang mga bayarin, pamimili para sa Pasko, at iba pang pangangailangan, kaya ang balitang ito ay nagdulot ng saya at pag-asa. Mahalaga ring tandaan na ang mga ahensya ay nagsagawa ng seryosong beripikasyon bago ipinadala ang mga listahan ng mga benepisyaryo upang masiguro na ang pera ay makarating sa tunay na kwalipikado. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi kailanman pinanganib ang privacy at seguridad ng mga tumatanggap. Ginagawa nila ang mga hakbang upang maiwasan ang pagkakamali sa pagbibigay. Kung ikaw ay kwalipikado, ang labindalawa libo ay ipapasok ng otomatiko sa account o ipamimigay kasama ng iyong regular na pension, hindi na kailangan pang mag-apply. Ang pinakamahalagang gawin ng bawat pensioner ay tiyakin na updated ang kanilang bank details o payout information sa kanilang S S at G I S account. Para sa mga may bank account, siguraduhin tama ang account number at pangalan ng bangko. Para sa mga gumagamit ng e-wallet o payout centers, ay verify ang pagkakasunod-sunod ng impormasyon na nasa talaan ng ahensya. Ang mga maliit na pagkakamali tulad ng maling digit sa account number ay maaaring magdulot ng delay o failed transaction, kaya laging doblehin ang pagkakasuri bago maghintay ng disbursement. Para sa iba naman na wala pang bank account o mailimitadong access sa online services, may mga karagdagang pamamaraan na inilatag ang S S at G I S. May mga authorized payout centers, remittance partners, at mobile payout teams na pupunta sa piling mga lugar upang ipamahagi ang benepisyo. Ang mga programang ito ay idinisenyo para maabot lalo ang mga nasa liblib o probinsya na hindi komportable sa pagpapadala ng personal na impormasyon online. Gayunpaman, mahalaga na alamin ang opisyal na listahan ng payout centers mula sa verified social media pages o opisyal na website ng S S at G I S upang hindi mapaniwala ng pekeng anunsyo.
Maraming pensioners ang nagtataka kung sino nga ba ang kwalipikado para sa labindalawa libo one-time payment. Batay sa pahayag ng mga ahensya, ang pangunahing kwalipikasyon ay pagiging aktibong pensioner na tumatanggap ng regular na buwanang benepisyo sa nakalipas na tatlong buwan. Kasama rito ang full retirees, survivors, at disability pensioners na nasa pinal na talaan. Ang mga bagong nag-apply o may pending applications ay maaaring hindi agad maisama dahil kailangan munang matapos ang beripikasyon ng dokumento. Kung ikaw ay nag-file ng aplikasyon kamakailan lang at hindi pa nakakatanggap ng mensahe, huwag panghinaan ang loob, maaaring pumaloob ka sa susunod na batch kapag kumpleto na ang dokumentasyon. Marami ring nagtatanong kung paano malalaman kung nakalista ka bilang benepisyaryo. Ang unang hakbang ay mag-log in sa iyong official S S o G S I S online account at i-check ang notification o announcement section. Ang ahensya ay nagsasabi rin na magpapadala sila ng text o email notifications sa mga rehistradong contact number at email addresses. Kung wala kang online access, maaari ring tumawag sa kanilang hotline o pumunta sa pinakamalapit na opisina para humingi ng assistance. Importanteng i-print o i-save ang anumang official notice na tatanggapin para may kopya ka sa oras na kailangan mong mag-follow up. Habang nasasabik ang marami, hindi rin mawawala ang mga scam at pekeng mensahe na nag-aalok ng mas malaking benepisyo kapalit ng personal na impormasyon. Hinihikayat ng S S at G S I S ang lahat na huwag magbigay ng mga detalye tulad ng full account number, password, o D sa sinumang tumatawag o nagte-text. Walang opisyal na ahensya ang humihingi ng bayad para mapabilis ang release ng pension. Ang sinumang nag-aalok ng key faster release kapalit ng pera ay scam. Kung may kahina-hinalang mensahe o tumatawag, ay verify agad sa opisyal na hotline o social media pages ng ahensya bago gumawa ng anumang aksyon. Para sa mga pamilya na tumatanggap ng pension para sa kanilang mga magulang o kamag-anak, mahalagang planuhin ang paggamit ng labindalawa libo. Marami ang magtutulungang gamitin ito para sa medikal na gastusin, pagbili ng gamot, pamasahe o grocery. Makabubuting maglaan ang bahagi nito bilang emergency fund, halimbawa, ilaan ang dalawampu tandang bawas tatlumpu porsyento bilang reserba para hindi maubos agad sa hindi planadong gastusin. Ang natitira ay maaaring gamitin sa mga kailangan sa bahay o ipunin para sa mga darating na buwan. Ang masusing pagpaplano ay makakatulong upang mas tumagal at mas malaki ang benepisyong maramdaman ng pensioner. Sa aspeto ng sustainability, may mga nagtatanong kung hindi ba mapapahina ang pondo ng pension system dahil sa one-time payments.
Ayon sa ipinahayag ng mga ahensya, ang labindalawa libo ay may hiwalay na alokasyon sa national budget at supplemental funding kaya hindi direktang kukuha sa mga pondo ng regular na pension. May mga mekanismo rin na inilagay upang masigurong hindi maapektuhan ang monthly payouts dahil sa special disbursements. Gayunpaman, patuloy ang pagmomonitor at pagsusuri ng Commission on Audit at ng mga oversight committees upang masiguro ang maayos na pamamahala ng pera ng bayan at ng mga pensioners. May karagdagang benepisyo ang ilang grupo. Inihayag ng G S I S na magkakaroon ng special cash gift para sa mga pensioners na higit walumpu taong gulang, habang ang S S S naman ay naglaan ng libreng medical check-up program sa piling lungsod para sa mga aktibo at retiradong miyembro. Ang mga programang ito ay nagbibigay karagdagang pangangalaga at respeto sa mga senior citizens na nagsumikap sa kani-kanilang mga trabaho at serbisyo. Ang mga ganitong hakbang ay bahagi ng mas malawak na social welfare push ng pamahalaan upang masiguro na ang matatanda ay may access sa serbisyong medikal at pinansyal. Para sa mga O F Ws at dating miyembro ng S S S, ang balitang ito ay nag-udyok sa ilan na i-update o i-renew ang kanilang kontribusyon upang matiyak na sakop sila ng mga susunod na programa. Ang pagkakaroon ng updated membership at tamang contact details ay mahalaga, lalo na kung nais makasama sa anumang benepisyo o programang pinaplanong ipatupad sa hinaharap. Kung ikaw ay Juicy, makabubuting kumustahin ang inyong S S S account online o makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Philippine Embassy o consulate para sa assistance sa mga remittances o disbursement arrangements. Ang epekto sa ekonomiya, kahit pansamantala, ay maaaring maging positibo. Ang malalaking one-time disbursements tulad nito ay madalas na dudulot ng pamimili at paggalaw ng pera sa lokal na ekonomiya, maliit na negosyo, sari-sari stores, food stalls, at iba pang mga serbisyo ang makikinabang dahil mas marami ang gagastos. Para sa mga lungsod at probinsya, ito ay maaaring magbigay ng dagdag na demand na makakatulong sa mga lokal na negosyante. Subalit, mahalaga ring tandaan na ang mga one-time disbursements ay hindi solusyon sa pangmatagalang kahirapan. Kailangan pa rin ng mga istrukturang suporta para sa trabaho, serbisyong pangkalusugan, at oportunidad na makapag-ipon ang mga mamamayan. Sa Kongreso, may diskusyon na ring nagsimula tungkol sa posibilidad na gawing regular ang ganitong one-time payments bilang bahagi ng isang annual special assistance program para sa pensioners. Ito ay nangangailangan ng masusing deliberasyon at pag-audit upang masiguro na may sapat na pondo at hindi malulugi ang social insurance systems. Kung maisasabatas, makakatulong ito sa maraming pensioners, pero kailangan maging maingat sa pagtatakda ng mga kondisyon at kalakip na pondo upang hindi malagay sa panganib ang regular na buwanang pension.
Kung ikaw ay hindi nakatanggap ng anumang notification o may mga issue sa pag-update ng impormasyon, may ilang praktikal na hakbang na maaari mong gawin agad. Una, bisitahin ang opisyal na website ng S S o G S I S at i-login ang iyong account. Ikalawa, i-verify ang iyong registered contact number at email. Ikatlo, siguraduhin tama at kompleto ang iyong bank account o payout details. Ikaapat, kung hindi ka komportable sa online, pumunta sa pinakamalapit na tanggapan at humingi ng assistance sa customer service. At ikalima, i-monitor ang official announcements at huwag magtiwala sa mga hindi beripikadong sources. Maraming testimonials ang lumabas online na nagsasabing nakatanggap na sila ng partial notification or text message na nagsasaad ng release date ng kanilang labindalawang libong piso. May ilang nagbahagi rin ng karanasan kung saan kailangan nilang ayusin ang kanilang bank details dahil sa failed transaction sa unang subok. Ang mga karanasang ito ay nagiging leksyon para sa iba. Laging i-double check ang iyong mga detalye at huwag matakot mag-follow up sa ahensya kung may problema. Ang pagsisikap na makipag-ugnayan ay madalas nagreresulta sa mabilis na solusyon. Sa usaping legal at dokumentasyon, dapat ding ipaalala na kung may mga pagbabago sa inyong personal status tulad ng paglipat ng beneficiary, pagpanaw ng pensioner, o pagbabago ng bank account, agad itong i-report sa S S S o G S I S upang mabago ang talaan. Ang hindi pag-update ng mga mahahalagang detalye ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa benepisyo o pagkakaroon ng komplikasyon kung may mga claim na dapat pag-usapan. Ang transparency sa komunikasyon sa pagitan ng pensioner at ng ahensya ay susi sa maayos na pagproseso ng mga benepisyo. Habang papalapit ang opisyal na araw ng disbursement, mahalagang manatiling kalmado at organisado. Gumawa ng checklist ng mga dokumentong maaaring kailanganin kung magpa-follow up ka sa opisina: valid I D, pension I D, bank passbook o bank statement, at anumang communication na natanggap mula sa S S S o G S I S. Ang pagbibigay ng kumpletong impormasyon sa unang pagkakataon ay makakatipid ng oras at puwang para sa mas mabilis na pagresolba ng anumang issue. Tandaan, ang mga tanggapan ay abala sa disbursement period kaya mas maayos na maghanda ng maaga kaysa mag-aksaya ng oras sa huling sandali. Sa pagtatapos, ang balitang ito ng labindalawang libong piso one-time payment kasabay ng opisyal na Nobyembre dalawang libo dalawampu't Pension schedule ay malaking bagay para sa maraming pamilya. Ito ay hindi lamang dagdag na pera kundi simbolo ng pagkilala sa mga nagtrabaho at naglingkod sa buong buhay nila. Para sa bawat pensioner at pamilya, gamitin ng matalino ang pera. Unahin ang pangangailangan, magtabi para sa emergency, at planuhin kung paano ito makakatulong sa mas maraming buwan. Huwag kalimutang i-update ang inyong detalye, i-monitor ang announcements, at mag-ingat sa mga scam. Sa wastong paghahanda, ang labindalawang libong piso na ito ay maaaring magdala ng tunay na ginhawa at kaginhawahan sa inyong tahanan. Ang huling payo ko, manatiling nakaalerto sa opisyal na channels, magplano ng maigi, at tulungan ang inyong pamilya na gamitin ang benepisyo ng may disiplina at pag-iingat. Kung mayroon kayong tanong or nais ipasuri ang inyong account details, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa S S S o G S I S. Mas mabuti ang magtanong kaysa magsisi. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana ay napalinaw ko ang lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa S S S at G S I S Pension Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima schedule at ang labindalawang libong piso one-time payment na ipinapamigay na ngayon.